May nakita akong girl dito sa TikTok, no? Gumawa siya ng content. Tinatanong niya kung bakit wala na daw nanliligaw ngayon. Well, itong papakita ko sa inyong picture is one of the reason why bakit wala na. Okay, ayaw na nilang mag-approach sa inyo, no? Basahin natin to. Tinakpan ko yung pangalan ha, pero itago natin sa pangalang Candy. Hi Candy, ang ganda mo. So, sinagot niya, ganyan naman kayo sa una lang magaling. <laughs> Nag-approach ka lang, kung ano-ano nang pinagsasabi. Ito sinagot sa kanya nung nag-approach sa kanya. Di ako interesado sa'yo. Pinuri lang kita, kapal ng apog mo. Akala mo. <laughs> Akala mo agad may gusto ako. Compliment lang yun, hindi proposal. Ooh! Burn. Ito yun. Ito yung rason kung bakit. Because may possibility kasi na every time na nag-a-approach sa inyo yung lalaki sa social media ninyo, eh, kaila, parang kating-kati kayong i-post sa social media yung uh, chinat sa inyo or yung pick-up line na ginawa sa inyo ng mga lalaki. Eh, in the first place, dapat private yun eh. Diba? Ikaw lang naman yung in-approach. Inisipan ka ng pick-up line. Tapos, ipap- ipapublic mo yung chinat sa'yo. Gusto mong mapahiya yung nag-a-approach sa inyo. Para ano? Para ma-feed yung mga ego ninyo na, uy, may nag-approach sa aking tatanga-tanga, oh. Di ba? Pero based dito sa post na to, eh parang nag-backfire pa sa'yo yung dapat na pang-feed mo ng ego mo. Eh, which is totoo naman. May point naman si tropa. Di ba? Kinompliment ka lang kung ano-ano nang sinasabi mo. So, simpleng thank you lang eh, di ba? Pero bakit may ganito pa kasi? Pero yeah, yan yung isa sa mga rason kung bakit. Stay strong.